Paglingon ko sa bintana, habang pinagmamasdan ko ang mga sasakyan sa labas, nakita ko mismo ang isang babaeng nakatayo mismo sa pinangyarihan ng aksidente. Duguan ito at umiiyak. Walang pumapansin na siyang ipinagtataka ko sa babae. Nakatitig lang ito sa akin at hindi gumagalaw. Para bang may ibig ipahiwatig sa akin ang babae. Pero nung may dumaang tao sa harapan ko, ay biglang nawala ang babae. Napabuntong hininga na lang ako. Akala ko kung ano na. Nang paalis na ako dahil medyo lumuwag na rin ang trapiko, napatingin ako sa salamin. Nasa likuran ko na ang babae. Nakaupo ito at nakatingin sa akin. Umiiyak na nagmamakaawa. Napatigil ako ng ilang sandali.